Hello mga ka-circle, uh, good morning po sa inyo lahat. So ngayon ay uh, kukuha lang tayo ng konting uh, um, content, no? Um, alam kong matagal na ako hindi nakakapag uh, video, no? So bukod sa sports, uh, actually uh, dapat ang channel natin ay uh, it's all about boxing. Kaya so hindi ko talaga mapigilan minsan na kailangan natin minsan mag-comment, no? Lalo na sa nangyayari di sa bansa natin, no? Lalo na sa politics. So I just want to give uh, my uh, kumbaga, uh, comment, no, doon sa nangyaring budget hearing na naganap doon sa uh, how, uh, lower house. Uh, ito ay tungkol doon sa budget hearing, budget deliberation, uh, kung saan ay nakasalang yung uh, budget hearing, budget uh, proposal ng ating uh, Office of the Vice President sa pangunguna ng ating uh, Vice President Sara Duterte. No. As you can see guys, mga ka-circle, um, nakita naman natin na kung paano magtantrums yung ating Vice President, no? The reason why, kasi ang sabi niya is bakit daw kailangan pang questionin, no, ang confidential fund, ang twenty twenty-three budget niya, yung money nakuha niyang pondo noong twenty twenty-three, twenty twenty-two, where in fact twenty twenty-five budget hearing yung pinag-uusapan, 'di ba? Kumbaga, kumbaga wala sa konteksto daw ang mga kongreso. So ang sa akin lang naman is, ma-, uh, Madam V P, is ikaw ay nanghihingi ng twenty twenty-five budget, no? Ikaw ay nanghihingi ng two billion peso para pondohan ang iyong opisina, 'di ba? two billion pesos. Naturalmente na kailangan tanungin talaga ng Kongreso, kasi ang Kongreso guys, mga ka-circle, is parang tayo yan eh. Taong bayan yan. Kumbaga, meron lang tayong representative, no? Sino ba yung representative natin? Ang representative natin, dahil hindi, ilang ba, ilang population ba tayo? one hundred six million. Hindi naman tayo pwedeng pumunta sa Congress, no? Para questionin yung mga politicians natin, no? Regarding sa mga budget na yan. Hindi naman tayo kasya sa loob ng <laughs> isang building, no? one hundred six million tayo. So meron tayong representatives at yun yung Congress, yun yung, yun yung mga nasa lower house, no? So yan kasi yung trabaho nila, to check kung ano nang nangyari sa pondo, kung yun ba ay um, Nawaldas mo ba ng tama yung pondo na ibinigay sa'yo ng taong bayan? Kasi mga ka-circle, tayo kasi ang nagbigay ng pondo. Tayo ang nagbigay ng mga, yung mga sahod ng mga na politicians, sahod ng mga nasa gobyerno, tayo ho yung nagpapasahod sa kanila. So naturalmente ho, no, not, na, kaya kailangan natin silang questionin kung ano yung nang, nangyari sa budget na binigay natin sa kanila. 'Di ba? Kumbaga, Madam Vice President, no, lalo na sa mga fanatics, no, ng mga Duterte, is bago ka namin, bago namin ipagkatiwala sa iyo yung two billion peso na hinihingi mo, naturalmente na kailangan namin questionin o tanungin kung anong ginawa mo, maganda ba yung ginawa mo noong twenty twenty-three budget? Ma- ma- maayos ba? Kumbaga na uh, nailaan mo ba sa tamang uh, project, tamang paggastos yung mga nakaraang budget na pinagkatiwala sa'yo? Especially nung nagkaroon ka ng confidential fund, na which is yung tinatanong ni Castro at nung iba pang mga kong nasa kongreso. Diba? Nung tinanong siya ni Castro, anong nangyari? Kasi nagkaroon ng notice of disallowance ng seventy-three million. Oh, nagtantrum si Vice President. Bakit daw, ang sabi naman ni Vice President, bakit instead na magsagutin niya yung tanong ni Castro, diba? Tinanong din niya yung kongreso, bakit daw nandyan pa si Castro, which is convicted? Kasi convicted si Castro ng child abuse. Para sa akin, valid yung question ni Castro, 'di ba? Ni, ni ano ng Representative France Castro. Valid yung question kahit pa sabihin natin convicted siya. Um, valid yung question niya, 'di ba? Kasi guys, mga circle, yung yung seventy-three million kasi na notice of disallowance, confidential fund kasi 'yon. So nakalagay kasi doon, so pag sinabi kasi confidential fund, dapat nakalaan yan sa mga confidential nga eh. Kung tutuusin, hindi dapat malaman yan ng public. Meron lang mga ahensya ng gobyerno na dapat nakakaalam niyan, kagaya ng president, sino pa, Office of the, yung mismong uh, yung mis, mismong uh, House uh, Senate leader natin na si Romualdez, no? Sila lang dapat yung nakakaalam diyan. Ang problema, nagkaroon kasi ng notice of disallowance, so parang nagkaroon ng red flag doon sa nangyaring confidential fund ni um, Sara Duterte. So talagang kailangan questionin yun dahil ano ba ang ginawa? Yung pala, ang ginawa pala niya sa confidential ba, confidential fund is nagkaroon daw siya ng parang nasa almost thirty-four, thirty-four million ata yun na various goods, di ba? Tapos meron din siya, nilaan din niya yung confidential fund niya sa pagbili ng medicine, di ba? Tsaka mga goods. So, ba dapat parang ano yun, parang dapat ila, ilaan yun sa Sa yung pondong yun sa mga, kunyari, mga security threat, yung pagbigay mo ng reward sa kunyari, meron kang kailangan bigyan ng reward dahil uh, meron kayong hinuli ng ganyan tong terrorism, mga ganyan, di ba? So, dapat doon nakalaan yun. Kaso, goods, tapos medicine, hindi naman dapat confidential yun. Dapat yun ay regular fund, di ba? So, yun lang naman. So, naturalmente, na kailangan busisiin talaga ng kong- Kongreso yan dahil pera ng taong bayan yan eh. Di ba? Tapos after nung um, after nung tumagal yung hearing, wala na siyang ibang sinagot guys, mga ka-circle. Iisang, iisa lang yung sagot niya, no? So kung sana mapanood niyo yung Senate, uh, yung um, House hearing regarding sa budget na ni Vice President, so mapapansin niyo talaga niyo dito na hindi lang ho yung Congress yung binastos niya, kundi tayo yung mga tayo mga kapwa Pilipino natin, tayo-tayo binastos niya. Dahil hindi naman niya sinagot ng maayos, diba? Ngayon, sana napanood ni Vice President Sara Duterte yung mga sagot ni Secretary Gibo. Kasi doon natin makikita kung paano talaga sumagot ng tama ang isang politician, diba? Kung paano mo sumagot, tumugon ng tama, ng maayos, na hindi kabastos-bastos, no? So, para sa akin mga circle, uh, sa ginawa ni Vice President, hindi natin lubos akalain na na I mean, marami naman talaga siyang ano, marami naman talaga siyang mga ginagawang hindi maganda, di ba? Alam naman natin 'yon. Sa West Philippine Sea nga lang, wala siya wala siya laging comment regarding doon, di ba? Pero pagdating kay Quiboloy, kamping-kampe, laging may comment, di ba? So, sa akin lang, ano, mag-isip-isip mo ho tayo, no? Kung sino ba ho talaga yung dapat nating iboto sa darating na twenty twenty-eight election, no? Kasi ito mga ka-circle, partida to. Si Vice President Sara Duterte ay isa pa lang, isa partida, Vice President pa lang ho yan, no? Ulitin ko ho, ang ating butihing Sara Duterte ay isang Vice Presidente pa lamang, Vice President. Dito pa lamang nagtatantrums na siya. Kitang-kita natin na ayaw na ayaw niyang kini-question. Ano pa kaya, no? Ano pa kaya mga ka-circle kapag naging presidente yan, no? Kaya sana ho magising ho tayo mga Pilipino. Kitang-kita naman ho natin kung ano yung tama at mali rito, no?
Ano pa kaya pag naging presidente yan? Baka hindi na ho yan maki-question ng mga tao. Diba? Kung yung tatay pa nga lang niya, sa panahon noon ng tatay niya, si Digong Duterte, dating uh, former president natin, no? Eh, pag may question, yari, kulong. Kagaya ng nangyari kay De Lima, diba? Kagaya ng teacher na tumuligsa sa kanya, hinanap niya talaga kung saan-saan, diba? Kung tutuusin nga mga circle, um, yung nangyayari ngayon, mga kalokohan ng ginagawa ni Quiboloy, kalokohan ng ginagawa ng mga nasa hearing ngayon sa Senado tungkol sa mga E J K, tungkol sa mga issue sa patayan. Kung yung ugali ni ating butihing presidente na si Bongbong Marcos, eh kasing ugali ng da- former president natin, baka matagal na yung mga yan nakakulong, no? Pero hindi eh. Ang ginagawa ho ng ating presidente ngayon, eh hinahayaan niya ho yung check and balance, hinahayaan niya ho yung mismong uh, husgado. Kumbaga hindi niya ho pinapakialaman, no? Yung justice system, no? So sana ho mga kapwa natin Pilipino, matuto na ho tayo, no? Wag ho tayong wag ho tayong bumoto lang dahil sikat. Huwag tayong bumoto dahil artista. Tingnan ho natin, maging maging logical ho sana yung pag-iisip natin kung paano ho tayo bumoto. Kasi hindi naman, oo, bibigyan ka ngayon, kunyari, for example, twenty twenty ngayon, bibigyan ka ngayon ng pera para iboto sila. Pero anong pagkatapos ho ng eleksyon, ano ho mangyayari sa atin? Diba? So sana ho, kita nyo naman ho kung gaano ka barumbado, kung gaano ho ka para tayong, kasi binastos ho talaga tayo ng ating Vice President. Diba? Hirap na hirap ho tayo kumita ng pera. Hirap na hirap ho tayo magbayad ng tax. Tapos dahil lang ho dito sa ating Vice President, eh para lang hong nanghihingi lang ho ng parang kumbaga pinulot lang ho yung pera, no? Na hindi man lang pwedeng questionin, no? Kung anong gagawin niya sa pera na hinihingi niyang budget. Diba? So sa, para sa akin ho mga ka-circle, par ang ang pagbibigay ho ng budget sa mga nasa gobyerno natin, eh parang ano lang din naman ho yan. Parang mother, father, child relationship, diba? Kunyari, yung anak nyo eh manghihingi ng baon o kaya namang allowance for this month, diba? Kunyari, ano ba ngayon? August. Kunyari, ma, pa, pengi po ako ng allowance ko para sa September. O kunyari, for example, may allowance siya na sampung libo sa loob ng isang buwan, diba? Siyempre, di ba, di ba normal na May budget para doon. Kumbaga parang kailangan, oh anak, itong sampung libo na to, anong gagawin mo dyan? Ma, gagamitin ko sa ano, sa school, gagamitin ko pambili ko ng ganito, ganyan ganyan, bla bla bla. 'Di ba? Related sa school, baon ng ganyan ganyan, transpo, pambiling pagkain, 'di ba? Siyempre naturalmente bago mo bigyan ng pondo yung anak mo, allowance mo, siyempre i-check mo, anak, okay ba yung ano mo? 'Di ba? Maganda ba yung ano? Hindi yung hingi ng hingi yung anak, ano yung pag hindi mo binigyan ng pondo yung anak mo, yung allowance mo, magta-tantrums. 'Di ba? Yun yung ginagawa ng ating Vice President. Ayaw niya na question, gusto hingi lang ng hingi. 'Di ba? So pangit naman yung ganun. So sana ho matuto ho tayo. Tignan ho natin, kitang-kita na ho natin guys. Mga ka-circle, kung sino yung dapat nating iboto sa twenty twenty-eight presidential election, no? So yun lang po mga ka-circle.